So ito na po mga boss, uh, tetestirin po natin itong regulator po niya mga boss. Yan po. Ito pong ilaw po natin ito mga boss, uh, kapag napundi po ito, ibig sabihin malakas yung bugso ng ating regulator, yung kuryente po niya mga boss. So bali kinonection ko muna bago na, bago testerin po natin mga boss. So ito po yung positive terminal po ng ating uh, regulator, galing po sa kanya yung regulator, positive po. So ito po yung uh, ilaw po niya mga boss. So bali malakas. Kapag binabarurot po natin ito mga boss is napupundi po itong uh, ilaw po natin. Ayan po mga boss. Ayan po mga boss, kapag binabarurot po natin mga boss is mapupundi po ito. Ayan po. Kapag napundi ito, ibig sabihin, ayan po. O, ayan po. So bali pinundi po niya ito mga boss, kaya sira malamala, malamang itong regulator po natin. Welcome to Melo's Vlog. So yun mga boss, uh, meron po tayong tanggap ngayon na T M X one two five po. Ang issue po niya is regulator po. Ito po. Ito po regulator po niya is lahat po ng mga ilaw is pinundi po niya. Kaya malamang ito po yung sira po niya mga boss. So bali check up po natin lahat ng mga wirings po niya upang sa ganun po is uh, malaman po natin kung ano po yung cause o sanhi ng kanyang uh, pagkasira po ito. Ito mga boss. So bali tinanggal ko na po itong lahat ng mga ilaw po niya mga boss, kasi nga po is lahat po is napundi. Yan po. Uh, apat na apat na flasher bulb, uh, tail light at saka yung headlight po niya mga boss. Ito po yung headlight po niya mga boss. So bali ito rin po is pundido rin po. Ayan po. Itong apat na ito na bulb ng ano natin, flasher is pundi din po. Busted na po rin po ito. Pati itong dalawa. Kasi nga po is malakas po yung bugso ng kuryente ng kanyang regulator. Kaya napupundi lahat ng kanyang mga ilaw. Ayan po mga boss. So bali papalitan po natin ito ng bago. At the same time din po mga boss is nasira din po yung uh, ano po niya, battery. Uh, mga boss, ito po yung mga yung battery po niya. Uh, sinubukan po natin chinarge, kaya lang ayaw na po siyang uh, magkarga kasi nga po is sira po talaga itong battery po niya. Ito po, kaya dinamay po niya yung battery. So yun mga boss, uh, ito po yung iiwan ko, ko pong tanong kung bakit nasisira itong uh, regulator po natin. Ano kaya yung cause ng kanyang pagkasira? Yan po mga boss, uh, paki-comment na lang po para sa ganun is malaman po natin lahat ng ating mga gagawin upang sa ganun may, may tulong po tayo sa nag-uumpisa pa lamang na mekaniko na katulad natin mga boss. Ayan po.
Uh, kung bago ka lamang po sa aking YouTube channel, Facebook account, uh, huwag kalimutan po, uh, paki-share, like, and follow na rin po lahat ng aking mga videos na aking ginagawa. Yan po mga boss. So subaybayan po natin mga boss itong uh, gagawin po natin. Nagpabili po tayo ng uh, regulator upang sa ganun po is uh, magawa po natin itong ginagawa po natin mga boss. Ayan po. So ito na po mga boss, uh, tetestirin po natin itong regulator po niya mga boss. Ayan po. Ito pong ilaw po natin ito mga boss, uh, kapag napundi po ito, ibig sabihin malakas yung bugso ng ating regulator, yung kuryente po niya mga boss. So bali kinonection ko muna bago na, bago testerin po natin mga boss. So ito po yung positive terminal po ng ating uh, regulator. Galing po sa kanya yung regulator, positive po. So ito po yung uh, ilaw po niya mga boss. So bali malakas. Kapag binabarurot po natin ito mga boss is napupundi po itong uh, ilaw po natin. Ayan po mga boss. Ayan po mga boss. Kapag binabarurot po natin mga boss is mapupundi po ito. Ayan po. Kapag napundi ito, ibig sabihin, ayan po. O, ayan po. Lamang itong regulator po natin. Uh, mga boss, ito po yung mga yung battery po niya. Eh, sinubukan po natin chinarge, kaya lang ayaw na po siyang uh, magkarga kasi nga po is sira po talaga itong battery po niya. Ito po. Kaya dinamay po niya yung battery. So yun mga boss, uh, ito po yung iiwan ko, ko pong tanong kung bakit nasisira itong uh, regulator po natin. Ano kaya yung cause ng kanyang pagkasira? Yan po mga boss, uh,
Paki-comment na lang po para sa ganun is malaman po natin lahat ng ating mga.
So ito na po mga boss yung uh, pinalit po natin. Ito po, ito, ito na po yung bago. Ayan po. At saka naka, hindi ko pa tinanggal yung luma po mga boss. Kaya itetest po natin ito kung uh, hindi na po niya pinundi, hindi niya pupundiin yung mga ilaw po natin mga boss. Kaya paandarin po natin itong motor para sa ganun is mate, matetest po natin ito mga boss. So bali umaandar na po itong motor mga boss, kaya itetest po natin kung uh, pupundiin po itong ilaw po natin mga boss. Kapag hindi po napundi itong ilaw po natin mga boss, uh, ibig sabihin is okay po yung uh, regu- regulator po natin mga boss. Yan po. Ayan po mga boss, so bali umilaw na po ito. Ayan po. Kaya babarurutin po natin ito para sa ganun is malaman po natin mga boss.
So ayun po mga boss, so bali pagmasdan nyo po itong ilaw po natin, uh, babarurutin po natin ito mga boss. Ayan po. Ayan po. Hindi, hindi po siya napupundi ito mga boss. Kaya ibig sabihin okay po itong uh, regulator po natin mga boss. So ito na po mga boss yung ginawa po natin. So fully okay na po lahat sila. Uh, so bali tetestingin po natin lahat mga boss. Uh, yung ilaw po niya mga boss. Ayan po. So bali okay na po ito yung ilaw. Ayan po. High and low po. Tapos flasher sa kabila po. Ayan po. So bali okay na po. Sa likod po natin gagawin mga boss. Ito po, ah, ito rin po yung likod po niya mga boss. So bali okay na rin po ito. Ayan po. So ito po yung ginawa, ginawa po natin mga boss is mission accomplished na naman ito. Ayan po. Damay-damay talaga yung sira po niya. Ah, basta regulator po yung sanhi po mga boss. Ah, huwag na nating patagalin upang sa ganun is hindi madamay po itong ah, battery po natin mga boss. Ito po. Pati ito is sinira po rin po niya mga boss. Kaya laking gastos po talaga kapag regulator po ang sanhi po ng ating pagkasira mga boss. Yan po. So hanggang dito muna ng ating video mga boss. Uh, salamat and God bless po sa ating lahat mga boss.